Magandang araw mga sir. Magpapalit tayo ng bearing ng ating Euro Marvel sa unahan. So ang size ng bearing natin sa unahan ay 6301. Yan, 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 yan. So may dalawang klase ng bearing ang 6301. Buksan ko lang to ah. Yan. Ito yung pinaka-original na nakalagay sa ating mags dito. Yan. So may nakalagay na bearing na ang number ay 6301. So ngayon, ang ipapalit ko ay itong isang 6301. Yan. So dalawang klase yan. Yung isang 6301, yung pinakagitna niya, yan po ay ano lang, goma or yung cover niya, plastic. So, yan. So, itong ipapalit ko naman sa kanya ay ito. Itong bakal. Yan, yan, yan. Malabo. Yan. Yan po, yan, yan, yan. 6301 din siya. Kaso, siya naman ay yung ating tinatawag na bakal. Yung pinaka-seal niya. Yan, itong nasa gitna. So, susubukan natin itong bakal na to na ilalagay dito sa mags na ito kung mas matibay at mas matagal. Ito nga pala ay meron ng lubrication sa loob. Ito namang isang bearing, ito naman ay natatanggal. Tapos pwede nyo i-lubricate. So nga pala, update ko kayo. Ito nga pala ang bearing dito sa mags natin sa unahan ay medyo mahirap tanggalin gawa ng ito may pinaka-bushing siya dito sa gitna, stopper na kapantay ng ating bearing. So ito, stopper na to, susuot yan doon sa butas. Yan, nakaganyan. So mangyayari yan, nakatutok agad dito yung bearing. Yan. Yan. So pag nakalagay yan dito, kung mapapansin nyo, yung stopper na yun, tatama siya dito sa bushing. So napakahirap na pong igalaw itong ating bushing. Kasi yung iba, ang nakalagay dito, yung pinakabakal ay nagiging ano lang, rubber. Yung parang ganito, yung rubber na ganyan, yan, nakaganyan, yan. Yung kasya lang dito. Ngayon, in-improve ng Euro dahil nakamags, ginawa na rin ano, bakal yung nasa gitna. Yan siya. Kaya ang pagtatanggal po ng bearing ito, medyo mahirap. So, kailangan nyo weldingin.
Yan, yung dulo, yung kabilang side, para pupukpukin nyo na lang dito. So, yun ang aking share lang sa inyo. Anong bearing ang mas maganda at kung paano tanggalin yung ating bearing sa mags. So, yun lang ang ating tips for today. So, yan po. Isa nagtatanong kung anong size ng bearing, yan na po yung ating update. Thank you!